Sa ngayon ho, sir, um, as of seven A M, November ten, ngayong araw ho nito, base ho sa mga reports na um, isinusumiti ho no, ng M D R R M O ho namin, meron ho tayong sixteen thousand four hundred eighteen, labing-anim ho na libo, apat na raan, labing walo ho no, na pamilya, consisting of forty-eight thousand nine hundred thirty-four na individual. Yan ho yung bilang ho ngayon no, na nasa uh, evacuation center. Inaasahan pa ho, Sir Aljo, na tataas ho ito dahil nga ho sa, again, sabi ko nga, naaasahan na may mga uh, flooding no, or may mga uh, komunidad na mababaha dahil nga ho dito sa um, naranasan nga hong pag-uulan uh, nito hong nakalipas na mga oras sa mga karatig ng probinsya.
May mga naitala bang mga, again, namatay, nasaktan at nawawala ho dyan?
Base ho sa monitoring ho namin, patuloy ho na pagtutok. Wala pa naman ho nga mga naitatala, hopefully, sana nga ho'y wala. Uh, wala pa hong casualty, ibig sabihin wala ho tayong injured, wala ho tayong missing, at wala hong nasawi kasabay ho ng pananalasa ng Bagyong Uwan.
Okay, may sapat ba mong ah, tawag dito, mga pagkain, gamot at ilan pang mga pangangailangan ng mga evacuees?
Bago pa man ho uh, maramdaman ang epekto ng Bagyong Uwan, ang uh, aming hong Provincial Health Office, ang aming Municipal Health uh, Offices ho, no, sa iba't ibang bayan at syudad ay uh, nakaredy ho dito sa pag-agapay kung sakali mang magkaroon ho ng sakit yung mga evacuees ho natin, kasi hindi ho namin inaalis na maaring magkaroon ho ng ubo, sipon yung aming hong mga evacuees. Gayunpaman, when it comes naman ho sa mga family food packs, so, uh, mayroon ho tayo naka-standby ho na four thousand nine hundred three na family food packs mula ho sa Provincial Social Welfare and Development. Ito ho'y magsisilbing augmentation ho, no, uh, kung sakaling kulangin ho yung mga stockpile ng mga um, munisipyo ho natin sa dito ho sa aming hong probinsya. Pero aside ho kasi dito, prior ho maramdaman ang Bagyong Uwan, nakapag-preposition na ng higit um, tatlumput lima ho no, na family food packs ang D S W D Region two.